For today's video ay pusit naman ang ating lulutuin. Kung sawa ka na nga sa inihaw, adobo, or calamares, subukan mo naman yung ganitong luto sa pusit. Para maiba naman, lalagyan natin ito ng sauce. Kung hindi mo pa nga natatry yung ganitong luto ay panoorin at isave mo na rin tong video na to. Naglagay lamang ako ng ginisa mix, garlic powder, calamansi juice, Worcestershire sauce, egg, pepper, at naglagay na rin ako ng flour. Sa bowl, ilalagay ko lamang yung ating cornstarch and breading mix. Lulutuin ko lamang ito sa mahinang apoy at kapag golden brown na, pwede na natin itong hanguin. Sa pan, paghahaluin ko lamang yung ketchup, oyster sauce, Worcestershire sauce, sugar, and hot sauce. Mag-add din tayo ng water. Simulan na natin i-coat ng sauce yung ating mga napritong pusit. Sa bowl, pagsamasamahin lang natin yung mayonnaise, chopped garlic, garlic powder, maglalagay rin tayo ng pepper, and lemon juice. At ayan, ready na yung ating napakasarap na luto ng pusit na siguradong mag-e-enjoy at magugustuhan ng buong pamilya.